Hello sa inyong lahat! Hello everyone! I'm here at the kitchen. <laughs> Sa kitchen. Ano ba? Oh, ayan. Today, ano ko talaga, sinikap ko. I try to go out. Kasi meron lang akong dapat na i-check. <laughs> Mag-check. Magpapa-check. Yan. Then, dumaan ako sa store kasi gusto kong, ano, gumawa ng sinigang kasi craving ako sa ano ta dyan, sa mga sabaw-sabaw. So, ayan, wala akong choice kahit ako lang mag-isa <laughs> sa bahay nakakain yan. Bumili ako ng mga gulay-gulay. Ito lang nabili ko. Ayan, basil, tapos sitaw, kangkong, typical na mga para sa sinigang, di ba? Yung radish. Tapos meron akong siling dilaw, tsaka okra. Tapos bumili ako ng sweet potato. <laughs> Sweet potato, kasi gusto ko yan. Tapos meron akong nakitang langgonisa. Minsan lang ako nakakabili nito. Kaso lang, parang ang sarap din minsan makakain ulit ba? Ayan. Bumili ako niyan. Alam mo, ito lang binili ko. Ay, may pangsigang pa pala ako na ano, na mix. Ito, pangsigang na mix. Ito lang binili ko. Magkano dito? 18 Norwegian money. Magkano na yun sa Pilipinas? Halos 100 na. <laughs> Ayan, basta mahal. Ang mahal talaga. Iniisip ko, ito lang yung nabili ko. Ito siya. Kung sa atin to sa Pilipinas, nasa 3,400 something. Yun yung sa bill ko <laughs> na binayaran kanina. 3,400. Oh, ito lang. Eh, mas ma-okay pa sa Pilipinas kasi meron tayong kangkong sa tabi-tabi dyan. Kahingi sa kapitbahay, malunggay, di ba? Dito, bili lahat talaga. So, kung wala kaming mga trabaho, paano namin maano yun? Makain ang gusto namin, di ba? Kaya thankful talaga kahit paano, kahit mahal man ang lahat, dahil may trabaho tayo, makakabili tayo. Di ba? Huwag na lang i-complain, maging thankful na lang ako na kahit ganito ang price is nakakarating din dito sa bansang ito ang mga gulay na to, di ba? Dito sa probinsya dati, hinihingi lang ito eh, di ba? Hindi nga maubos-ubos. Lalo na itong kamote. <laughs> Ayan, nung sa Antique pa kami. Ay, naku, ang dami nitong tanim ng lolo ko, di ba? Mga ano, mga cousins ko from my father's side, di ba? Nayawan gid kita sini sang kaon sang una. Ay, ambot diri. Di amo ni akon nga buhay diri, oh. <laughs> Ay, sige lang. Sige lang man kita na. Iliwan kita niyo kay masadya-sadya. Liwan kita for the next, ano, next time na mag-uli ko, ha? Shout out sa inyo dyan. Ayan, sa mga, ano ko, family ko. Thank you, thank you gid, ah. Hindi ko man kamo maisa-isa, pero hindi ko man kamo makita, pero nga nag-aano dyan sa akon. Pero alam ko dyan kamo. Love you all, ah.
Basta palangga ko kamo inyo. Basta, yan, oh, okay na ako. Happy na, okay na ako. Oh, yan. Oh, di ba? <laughs> Happy na ako. Oh, nakasurvive na ako sa, ano, sa mga bagay-bagay. Thankful. Yan. So, thank you talaga sa mga friendship. Parang nag-vlog ako para mag-complain ng price, no? Hindi naman. Sinishare ko lang na kahit saan tayo sa bansa, sa <laughs> mundong ito, ang mahal na talaga ng bilihin. Double price na talaga. Ayan. Pero pasalamat pa rin tayo at least kahit papaano. Mayroon tayong mga gulay na mabibili. At saka kailangan kasi ng body talaga natin yung ano, mga gulay na yan, di ba? So, ayan lang ang ma-share ko. Gulay-gulay rin minsan kasi pag walang gulay, hindi tayo mabubuhay. Ayan. Kaya, ano yan eh, isa sa mga energy natin. Give energy ang mga gulay na yan. O, sige na, sa next na uli ako magdaldal, magwalwal. Yan, dito muna ako mag-live, magwalwal. Doon sa kabila. Sige na, doon na rin tayo pagsasunod naman. <laughs> Invite ko kayo, punta kayo doon, swing kayo doon kung prepare na ako ulit doon magwalwal. So, sa ngayon, dito muna, okay? So, yun na guys. Have a great Friday. March na. Looking forward <laughs> na ako sa springtime. Oh, di ba? Malapit na ang spring dito. Kaya, tingnan niyo, konti na lang yung suot kong damit sa loob ng bahay kasi hindi na ganun kalamig. <laughs> Ang daldal ko, no? <laughs> Sige. Yun na, sige na, bye-bye na kasi mamaya si Anna Robinson <laughs> darating. <laughs> Kana naman, Anna. Yan. Hindi, loves ko yan, si Anna. Yan. Hi, Miss Carol. Ayan, I know, ano, nandyan ka rin. A friend of mine or, <laughs> ayan, co-work ko siya before from many years ago. Miss Carol, thank you, thank you. Never forget you. <laughs> Thank you talaga, ha? Alam niyo yan. Sige, salamat. Bye-bye. Yung ibang friends or yung hindi ko na-mention, love ko kayo lahat. Hindi ko lang talaga maano. Kasi alam niyo <laughs> yung mindset, o yung mindset. Hindi, nandyan kayo, kaso lang, hindi ko pa maisa-isa. So, from here, bye-bye na. Love you all. Bye-bye. Maggulay na ako. So, bye-bye na.